Dumaranas daw ng depresyon ang anak ni Niño Muhlach na si Sandro matapos ang dinanas umanong pang-abuso. Ang dalawang inirereklamo niya ng sexual harassment, itinanggi naman ang alegasyon sa kanilang inihaing counter affidavit sa NBI. Nakatutok si Chino Gaston.
Kaninang umaga nagpunta sa NBI Behavioral Science Division ang mag-amang aktor na sina Sandro at Niño Muhlach para sumailalim sa assessment. Kaugnay ito ng isinampang reklamo ni Sandro ng pagsasamantala o pang-aabuso sa batang aktor. Ayon kay Niño, wala pa sa ayos ang kanyang anak matapos ang insidente.
May depression, konting depression, and yun, yung pati pagkain niya naapektuhan.
Talaga, talaga.
Pagtulog.
Oo.
Pero hopefully, in the coming days, sana mag-improve.
Nauna nang ikinuwento ni Niño sa pagdinig sa Senado na sa isang pulong humingi sa kanya ng tawad ang dalawang inireklamong GMA Independent Contractors na sina Richard Cruz at Jojo Nones.
Actually, nakaharap ko lang yung dalawa eh.
Ay, yung dalawa na.
Yeah. And they apologized to me.
Sir, apologize meaning they have admitted?
As to my understanding, yes.
Pero sa joint counter affidavit ng dalawa na isinumite kaninang hapon sa NBI, itinanggi nila ang alegasyong pinagsamantalahan o inabuso nila ang aktor na si Sandro Muhlach.
At the onset naman, sinabi namin that there is an absolute denial of all the allegations being accused of our clients.
Sa ngayon, matindi raw ang epektong dulot ng kontrobersya sa physical at mental health ng kanyang mga kliyente bunsod ng mga naglalabasang kwento at pagpuna sa social media.
This is very disheartening to them. Napakahirap para sa kanila na akusahan ng ganito, na wala pa naman talagang kaso na isinasampa sa kanila, pero sa social media, makikita nyo na parang hinatulan na sila.
Wala pa raw pasya ang dalawa kung sisipot sila sa susunod na pagdinig ng Senate Committee on Public Information and Mass Media kung saan sila pinasubpoena. Para sa GMA Integrated News, Chino Gaston nakatutok, 24 Oras.